So, yun guys, what's up? Tayo ay nagpuputol dito ng susundalaga, yung nahuli natin sa dagat. Hindi na ako napag-video sa dagat guys kasi maulan. Yan. Yan yung susundalaga and then tawag sa amin taktakin. So yun guys, magbo-voice over na lang tayo dito kasi masyadong maingay yung ating paghuhugas ng ating mga huli. Hugasan muna natin yung ating mga gagamitin sa ating pagluluto. Ayan, hugasan muna natin yung ating tadtaran. Yung ginamit natin kanina sa pagputol ng mga shell. Yan. Ganito ako guys maglinis ng kusina. Ayaw kasi magluto na madumi ang kusina guys.
Wow.
Sino bang yung ganyan? <laughs> Na pag nagluluto ay malinis ang kusina guys. Yan. Then ngayon, nalilinisan muna natin yung ating area bago tayo maglilinis ng ating huli, ng ating shell. Ayan ay marami tayong shell dyan. Meron susundalaga, merong taktakin tawag sa amin. Then hugasan na natin. Ayan, alog-alogin muna natin yan. Ang ginawa ko dyan guys ay kumuha ko ng isang parang garapon. At doon ko kinalog-kalog yung ating huli, yung ating shell. Kinalog-kalog ko siya dyan para maging malinis. Yan, kumuha na ako dyan ng gagamitin sa paglilinis, sa pagkakalog ng ating shell. Yan guys, yan. Ganyan ako maglinis ng shell. Kinakalog-kalog muna natin siya ng maraming beses hanggang sa maging malinaw yung tubig para ma-sure tayo guys na malinis yung ating kakainin. Yan guys, so tapos na natin siyang linisan na inalog-alog. Linisan natin yung ating pinagamitan kanina kasi gagamitin pa natin yan ulit. And then ngayon ay tayo naman ay magagata. Kasi ang luto natin dyan is adobo sa gata. Yan po talaga yung gusto ko dyan. Tapos may medyo mahalang-halang, maanghang. Yan po yung gusto ko dyan sa ano na yan, sa luto. Hinugasan muna natin. So ayun guys, hinugasan na natin siya ulit para sa last na banlaw, sa last na ating gagawin. Tayo naman ngayon ay magagata. Ipiprepare naman natin yung ating gamitin sa paggata. Ilagay na natin guys yung isang basong ganyan na ano sa gatas, yung lagay ng gatas. Isang ganyan lang ilagay natin para sa atin pong panggata, sa atin pong adobo. Yan, minikos-mekos na natin siya dyan para makita natin yung, para lumabas yung gata. At ito ang ating gagamitin sa ating pagluluto.
Wow.
So yun guys, ihanda na natin yung ating kawali para sa ating pagluluto. Yan, yung ating mantika, nilagay natin, painitin natin. And then ilalagay na natin yung ating sibuyas and bawang. Mainit na siya. Inayos lang natin dyan kasi medyo tagilid yung ating kawali. Ilagay na natin yung sibuyas. Ha? Pa-brown-brownin lang natin siya para Mas malasa. Lagyan natin yung ating mga bato na nahuli na ating hinugasan kanina. Ilalagay natin siya sa ating kawali. Yan guys, kita niyo may susundalaga dyan, may lito, halo-halo na yan dyan. Pero napakasarap niya guys. Ang sarap niyan sa adobo sa gata. Talagang masusulit. Tapos medyo halang-halang pa. Eh, kasarap naman. Then, ilagay na natin yung ating gata dyan sa ating shell. Yan, pakuluin na natin. Ang gusto ko dyan is yung medyo matuyo-tuyo yung pagkano. Nilagay na natin ng toyo. Nilagay na natin ng Magic Sarap. Hindi naman tayo sponsor ng Magic Sarap, pero yan ang aking ginagamit sa aking pagluluto, guys. Yan. Halo-haloin nyo lang hanggang sa siya ay matuyo, and then lagyan natin ng kaunting laurel pampabango sa ating adobong shell. Adobo sa gata na shell. Yan guys. Yan lang guys, share ko sa inyo pagluluto ko, paraan ng pagluluto ko sa shell para maiba naman. Tikman na natin. Okay, yun lang guys. Bye bye.